Guys, good morning guys. Ay, good afternoon na pala. So ngayon guys, gagawa tayo ng, ang video na to guys is gagawa tayo ng stand guys. Sira kasi yung stand namin, ito siya guys. O, nabali siya guys. Tamaan kasi ng may nahulog na unan, tumama dito. Tapos ito siya guys, ito yung gamitin natin. Ililipat natin dito. Tingnan natin guys kung kaya ko bang ayusin guys. So, wait lang guys, pakita ko sa inyo kung ano yung Uh, ending nito guys.
Pew. Pew, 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 pew.
Oh, wait muna guys, baboch. Ito pala muna guys, tanggalin pala natin to.
Hindi ko yan tunin.
Paano kaya ito tanggalin? Ito siya. Hmm, ayan siya guys.
You're surprise. Burger, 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 burger,
Tanggalin natin para matanggal to. Tapos ang i-next natin is ito siya guys. Yung lock niya, oh, para mahila natin to.
burger.
Mm-mm. Tapos ito na naman yung ating gagawa ng paraan kung paano siya ilalagay dito. Ano, may ano ako. Ito siya, mahaba kasi ito guys. Tanggalin natin. Paano kaya to? Ito para, ano kayang gagawin dito? Kasi, <laughs> sige, wait muna mga guys ha. At ating gagawa ng paraan kung paano siya mapasok dito guys. Para maano siya.
Ito na pala siya.
Ganito. O, ang tanong ito. So, gawaan natin ng paraan. Alam niyo na anong gagawin dito guys. Ha, alam niyo na. So, pa-wait mga guys ha. Okay? Wait lang kayo dyan at babalikan ko kayo. So, ito na siya guys. Hmm. Alam niyo anong ginawa, di pa siya na straight. Pinutol natin guys para magamit natin dito guys. O, ayan siya.
Okay.
Tapos, saka natin nilalagay dito guys. Ang tanong kung kasya siya guys. Ay, lalak mo muna natin. Dahil ano pala siya ito. Para guys, di masayang yung ating, ito siya guys.
We love.
May in-order naman ako, kaso di dumating pa hanggang matagal na siya. Mga ilang days na. Kaso maluwag siya guys, di pala to para dito.
Aha.
Pero gawaan din natin ulit ng paraan guys.
Kwai, kwai, kwai. Ito pala siya dyan.
Oh, ito muna. At gawaan na namin, na naman natin ulit ng paraan guys. Kung paano siya mag-lock at para hindi siya, oh. Oh, wait ulit mga guys. At ngayon guys, may nakita tayo guys. Ito yung ating ididikit guys. Alam niyo na kung anong pangalan nito.
Ooh.
Ah, uh, ano ang tawag nito?
Ah.
Black tape. Ay, ewan ko. Sige, wait. So, ito na guys. At tapos na siya. Oh, tingnan nyo guys. Ito na yung ending ng ating ginagawa guys. Tingnan nyo guys. Okay na siya guys. Ito, oh. Di na, kung tinapon ko to, sayang din kasi. Oh. So, di lahat ng bagay na sisira pwede mong itapon. Pwede naman siyang gamitin at para magamit mo. Gagawan mo ng paraan. Sayang din, oh. Oh. Siya guys. So, yun lang muna guys ang ating video guys. Thank you, thank you guys. God bless.